Maligayang araw ng kalayaan sa inyo, adventurer, no? Pero bago ang lahat, alamin natin saan nga ba nagmula ang araw ng kalayaan. Ang unang araw ng kalayaan ay ginanap noong June 12, 1898 sa isang bahay sa Kawit, Cavite, kung saan sinimulan nga daw ito ni General Emilio Aguinaldo at idineklara niya ang kanyang sarili bilang isang presidente. Ito nga daw ay araw kung saan kung kailan tayo nakalaya sa kamay ng mga Espanyol. Ngunit hindi nga daw ito ikinikilala sa ibang parte ng mundo hanggang sumapit ng July 4, 1946 na ayon sa Britanya, tayo nga daw isang tunay ng malaya. Ngunit inilipat ito sa June 12 ni President Diosdado Macapagal para magbigay respeto sa araw kung saan tayo naging isang tunay na malaya. Please like and share and follow and subscribe for more kaalaman videos. Paalam!